What's up mga kapinboy? Ah, panghapon tayo mga kapinboy. Pinapasok ako ng alas tres ngayon dahil uh, may uh, gagawin akong makina. May ayusin akong makina doon dahil may liga ako ng alas sais. So bago mag alas sais ay maayos ko yun kasi gagamitin ng liga ko. So ayun mga kapinboy, nandito naman ako sa Weymouth Road. Pupunta ako doon sa bus stop na naman. Tapos uh, uh, mag-aabang tayo. Sana dumaan agad yung three six one. Alas tres tayo ngayon. Nag-message sa akin yung amo ko na pasok ako ng umaga alas tres dahil uh, may nasira daw. So re-repairin ko kaagad yung pagdating na pagdating ko doon. Re-repairin ko. Aayusin ko kaagad doon. Tapos bago magsimula ang liga ng alas sais eh, kailangan eh ano na, uh, gumagana na yung machine. Ano, sana dumaan, dumaan agad yung three six one para hindi tayo malate masyado. Usually dapat alas kwatro pa ako, pero yun nga, dahil uh, kagabi nasira yun nung si Maka, yung kasama ko sa likod na bowling technician din, eh wala na siyang oras para mag-ayos kagabi dahil late na, wala nang oras para gawin yon. So ayun, kaya pinapasok ako na boss ng maaga, alas tres. Uh, Pinboy, hintayin ko lang yung bus. Sana may dumaan agad. Bus three six one. Whew. Check natin sa application ko. A T Mobile. Ito. Alright, check natin. two forty-five pa ang daan ng three six one na bus. Ang pagka ganun, ang dating ko ron ay uh, three seventeen. So ayan, uh, kailangan kong antayin na lang. Nasa ano na naman eh, two thirty-five na. Malapit na rin. Medyo makulimlim ngayon. Mamaya-maya baka bumuhos na yung ulan. Makulimlim eh. Wala pa yung three six one, pero forty-five ang daan dito, two forty-five. Ayan na, habang nag-aantay tayo ng bus, ay maikwento ko lang kahapon yung pamamasyal ko sa Botanic uh, Gardens sa Auckland. At ang napakaganda pala ron. Maaliwalas, maraming mga iba't ibang mga halaman, Mga magagandang mga klaseng mga bulaklak, mga puno, at napakatahimik. Nakaka-relax dun. Malamang eh, papasyal uli ako doon mga kapinboy. Ayun, kahapon na uh, nag-enjoy ako kahit na mag-isa lang ako doon. At uh, ayun, gabi na ako nakauwi dahil uh, hapon na rin kasi ako nagpunta ron. So, ayun, masaya. Masaya yung pamamasyal ko. Ganun ang ginagawa ko kapag ka day off ko. Kung may alam akong pasyalan dito, uh, meron namang bus doon, tsaka malapit lang din dito sa Manurewa. So, ayun, uh, uh, enjoy. <laughs> Mga kapinboy, natatanaw ko na yung bus na sasakyan ko, three six one. Ayan na oh. Woohoo! Thank you. See you. Maka. <laughs> Maka. Andito nakita kami ni Maka.
When you when you text me, I was in the bus. I I got three six one.
three six one, yeah. <laughs> Time is it? three seventeen?
Uh,
Andito si mga kakasama ko sa work. Sasamahan niya ako kasi may gagawin kami sa likod ng makina ngayon. So, ang bait na ito kasi three sixteen niya.
three sixteen.
Thank you, Maka. Sasamahan ako. So, today is your off?
Oh, yeah, but I just come to help you.
Oh, sorry, Maka.
No, no, don't worry about that because I planned to it.
For, sorry. Wow, ang bait ni Maka.
After that, then I have a shower and I go home and sleep.
Thank you, Maka, for helping me. So, ayan si Maka kasama ko sa work. Ang bait niya kasi tutulungan niya ako. Off niya ngayon eh. Pero tutulungan niya ako. Ang galing, ang bait. Alright, so ayan, pupunta kaming bowling center ngayon at uh, tutulungan ako ni Maka. Nasa three sixty na ngayon. Thank you. Let's go.
twenty-four cents.
Ha?
twenty-four cents.
twenty-four cents. Okay, let's go. Umuulan mga kapinboy. Umuulan, umuulan. Ayan si mga kasama ko. Tutulungan niya ako. Umuulan. Alas tres, bubuhos talaga. So ayan. Pagtulungan namin yung problema sa likod ngayon. May problemang machine. Ayusin namin dalawa. Day off niya eh, pero tutulungan niya ako. Salamat talaga kay Maka. Ang bait niya.
Alright. Yan. Eh, kinuha ko na yung radyo. At umpisahan ko kaagad tong problema ng makina. Dalawa kami na Maka. Mga kapinboy, sa pagmamadali namin ni Maka. Dahil nga may liga, may liga ng alas sais. Eh, nasobrahan namin ang bilis. Hindi ko na nga nakuhaan ng video pero nagawa na namin tong lane twenty-two, yung roller sa harap. Naayos na namin, naikabit na namin kaagad. Dalawa kami nagtulong. Tapos, pagkatapos ng lane twenty-two, ito namang lane fifteen. Kumalas yung mga belt doon sa spinner roller. Ayun o, yung kulay pula na yun. May belt kasi yan. Kumalas dito, natanggal yung spring, naputol. Ayan, ayos na rin kaagad namin. Binilisan namin ni Maka kasi uh, syempre mas maganda yung maayos agad. Kasi may liga nga. Hindi pwedeng ano, gagamitin yun eh. Gagamitin yung mga lanes na yun. Hindi pwedeng habang gumagawa ka eh mag-uumpisa na sila. Medyo pressure na yun. Kasi itong lane three, naayos din namin to. Ang nangyari naman dito, hindi napansin ni Maka, natanggal to, centric. Natanggal yan. So, kinabitan lang namin ng bago. Inayos namin yung spring. Ayos na yung distribute ng pins. Yan, ang tawag dyan, distributor assembly. So, ayun mga kapinboy, uh, ayos, four twenty pa lang, eh, nayari na kagad namin lahat. Wala nang problema. So, ready ready na ako mamaya sa liga. At uh, si Maka naman, uuwi na. Uh, ayun, naliligo lang kasi may shower kami dito. May toilet kami rito sa likod. So, naliligo lang, tapos pauwi na siya at magpapahinga. So, ayan, pasalamat ako kay Maka dahil tinulungan niya ako. Ang bait, day off niya ngayon pero pumunta siya rito para pagtulungan namin yung problema. So, ayan, kaming dalawa nagtutulungan dito para syempre bawas problema sa makina, lalo na pag may liga. So, ayan muna mga kapinboy at uh, ayan, uh, mag-check lang ako. Time check, five eleven. Mga kapinboy, magsisimula na ako maglinis ng lanes. Papahid na ako ng oil. At yan, pinapaandar ko na yung oiling machine. Nililinisan niya muna. Tapos pinapahiran niya ng langis. Ganyan ang paglilinis ng lanes mga kapinboy. Gumagamit kami ng mga ganitong machine, oiling machine ang tawag dito. Flex walker. Kusa na siyang lumilipat. Ayan, ang kintab na, di ba? So ayan, uh, inumpisan ko ng paglilinis dahil uh, sisimula ang liga ko. Mga senior to, uh, magsisimula ang liga ng alas sais. So mga kapinboy, ayan, uh, walang naglalaro ni isa. Kahit na mga open ballers o mga walk-in customers, walang naglalaro. Medyo tahimik ngayong araw na to, Miyerkules. Pero mamaya-maya, siyempre magsisimula ang liga alas sais. So medyo maingay na tayo rito. So ayan lang muna mga kapinboy. Sisimula na ang liga ko.
Sakto alas sais. Ayan, uh, nagsimula na silang bumato. At uh, ako naman, sinisimulan ko na rin yung hapunan ko. Ayan, mga kapinboy. Diskarte lang, diskarte. Habang naglalaro sila, eh, sumusubo ko para kahit papaano may lakas, di ba? Hapunan yan, hapunan. Alas sais na mga kapinboy. Sakto, alas sais. So ayun, uh, tapusin ko lang to. Habang patakbo-takbo ko rito, eh, subo-subo rin, pasubo-subo rin para kahit papaano, eh, hindi tayo manghina. Yo, mga kapinboy, walang naglalaro. Ah, pahinga sila. Nagpapahinga sila uh, after mga ilang games. Maya-maya maglalaro uli sila. So ay mga kapinboy, wala talagang naglalaro ngayon. Ayan. Ni isa, walang bukas na lanes, walang bukas na makina. So mga kapinboy, itong makina namin na ito ay napakaluma na. eighty to seventy, ibig sabihin seventies pa siya na assemble o nagawa o, o na manufactured. seventies pa to uh, ginamit. So ang tagal na, di ba? Tagal ng makina na to. Uh, mahigit forty years na to. Kaya mga kapinboy, talaga namang umiinda. Hindi lang ako kundi pati mga kasama ko sa sakit talaga ng ulo kapag kamay nasisira. Dahil talaga namang ang hirap ayusin, lalo na kapag ka ganitong, ganito kaluma. Unang-una minsan uh, wala na kasing mga pyesa eh. Kumbaga uh, kulang na sa pyesa, hindi alam kung reme-remedyo na lang kadalasan eh. Kung nakikita nyo yun, no, tapal-tapal na lang mga kapinboy, oh. Ayan. So ayan, minsan lumulusot yung bola dyan. Tumatalsik yung pin. So mga remedyo na lang. So wala na talaga mabilhan na bago. Kung meron man, eh, siguro napakadalang o limitado lang, di ba? So ayun mga kapinboy, talaga namang masakit sa ulo kung minsan kapag nasisiraan kami. Lalong-lalo na yung mga electronic box namin, yung chassis. Ito yung chassis na sinasabi. Amoy sunog. Amoy sunog to. Ate, contactor relay. Relay contactor. Ano siya, uh, nangangamoy, amoy sunog. Kaya yung machine bigla na lang huminto. Ito ang mahirap. Masakit talaga sa ulo kapag uh, nasasir nasisiraan kami ng ganito. Wala kaming spare. So, no choice ako kundi i-report dun sa amo ko. Ayan. May naglalaro dito, bigla na lang huminto. Tapos naamoy ko, sunog to. Amoy sunog.
Tapos uh, pagka ino-on ko, wala na. Ayaw na gumana. I try kong i-on. Umilaw lang siya, pero hindi na umaandar. Ayaw na. Ayun. Gumana. Nachamba natin <laughs> mga kapinboy. Ginawa ko, tinanggal ko to. Ah, may naglulus siguro rito. May naglulus dito. Gumana. May naglulus dito kasi binaklas ko to, tinanggal ko to, tapos kinabit ko lang uli. Tapos inayos ko lang yung mga, ayan, kagaya niyan. Inayos ko lang yung mga wire. Baka kasi may lost contact. So ayun mga kapinboy. Kala ko sasakit na naman ulo ko na ito. Gumana, umandar. Sinosurprise kami na ito eh. Binibigyan kami ng sakit ng ulo. <laughs> Kala ko may problema na naman. Yung lane eleven. So ito. Kita mo na may itsura oh. Dito nagkakaroon ng problema. Minsan nasusunugan kami yung female pin. Nasusunugan kami noon. Kami pamalit. Kapag nasusunugan kami ng pin na yon, yung female, walang pamalit. Kaya sakit sa ulo. Siyempre gusto mong maayos agad tapos wala namang pamalit. So ayan, ayos na. So wala akong i-report bukas. Magliligpit na ako ng basura dun sa labas. Magwawalis, tsaka magmamap, tsaka uuwi. At uh, kailangan natin abutan yung three six one. So ayan, patayin ko na. Ayos ka na ha. Wala nang report. Ayan. Gumana. Kanina wala eh. Kala ko nga itong motor eh. Wala yung chassis, nangangamoy. Binaklas ko lang yung contact nung ano, nung female tsaka male pin. Ayun. Umandar. So, ayos! At makakatulog ako ng maayos at mahimbing. <laughs> Stress, saka sakit sa ulo. Alright, ayos na. Ang mahiwagang trolley. Ang mahiwagang trolley. Panghakot ng basura sa labas. Mababasura na ako. Ayun lang. Ayun lang. Pinjam. Yun lang. Yun lang. Lalabas na ako eh. Lalabas na ako. Huwag ka nang isira. <laughs> Ay! Alright. Ayun, oh. Hakot ng basura. Yun. Ayos na. Collecting the basura. Uy, alas onse na. <laughs> Uwi na naman mga kapinboy. At uh, bibilisan natin ng konti dahil habulin natin yung bus three six one sa labas. Ayan, off ko na. Boom! Ayun, no? Whew, lamig. Whew, alas onse. Umusok yung bibig ko sa lamig. Ay mga kapinboy, maaga tayo nakalabas ngayon dahil uh, maaga ring nawala ng tao, maaga ring uh, walang naglaro. Uh, yun, uh, naayos ko kaagad yung mga basurahan, nakapaglinis kaagad ako sa bowlers area. Kaya ito, nakabihis tayo kaagad at nakalabas tayo ng bowling center ng medyo maaga-aga. At sigurado ako na maaabutan natin yung bus three six one. So ayan, napakalamig ngayon. Whew. Kagabi lalo, naku. Kagabi parang nagigising ako sa sobrang lamig. Pumapasok talaga sa balat. Ay nako. Wala, ganito talaga dito. Pero wait lang, tatawid ako dito. Tatawid ako dito pero may para matakbo ko yung bus stop. Kaya paglagpas ng mga sasakyan. Uwi na naman. Alright, tawid tayo mga kapinboy. Ayos na. Uh! Ang daan lagi ng bus dito pagka ganitong oras ay eleven thirteen. Yun talaga ang daan. Minsan lagpas konti, minsan uh, maaga namang dumadaan. So kailangan alas onse o eleven five o eleven ten dapat nasa bus stop ka na. Dahil kung hindi, magti three six two tayo at medyo may malayo-layo ang lakaran nun. Oh, may biyahe pang bus oh.
Ayun. three three naman yun. Ewan ko saan papunta yun. Gabing-gabi na. Mukhang last trip na yan. Alright. Oh. Ako, nasiraan yata siya. Umuusad-usad yung kanyang kotse, ay no. Uurong sulong. Ayun ang mahirap pagka, ayun no, kawawa, mahirap pagka nasiraan ka tapos ikaw lang mag-isa, no. Sakit sa ulo yun. <sighs> Ayun no. Naka-hazard siya tapos uusad-usad yung kotseng ganun. Ayan, bye-bye natin ang bus stop. Alright, nandito na ako. Antayin ko lang yung bus. Umuusad parang naninigarilyo eh. Medyo nasanay na rin ako ng konti. Konti lang, medyo-medyo lang. Pero talaga namang malamig pa rin talaga, lalo na sa gabi. Yung ganitong oras, lalo na pauwi. Lalo na commute lang tayo. So talagang buti may jacket akong ganito, binigay ng may-ari ng bahay. Binigyan ako, makapal to eh. Kaya tapos binigay ni J B yung ganito. So ayos. Hindi nalalamigin yung tenga natin tsaka batok. <laughs> Malaking bagay ba? Wala pa rin yung bus ah. three six one. Woohoo! Ayos. Makakasakay na tayo. Ang pagkumandar na yan. Ayan, ang three six one. Ayan, nandito na yung bus. Thank you. <laughs> Okay. Yeah. Ayan, <laughs> nandito na tayo sa loob ng bus. At uh, hindi na tayo nilalamig masyado. Ang lamig dun sa labas. Alright mga kapinboy, pauwi na tayo ng Manurewa.